Namahagi po si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ng iba't ibang tulong sa mga residente na naapektuhan po ng El Niño sa Butuan City. Sa kanyang talumpati, nangako pong Pangulo na sisikapin ng gobyerno na mabigyan ng solusyon ang iba't ibang hamong kinakaharap ng mga taga-Butuan. Si Alan Francisco sa report.
Halos 2,000 mga magsasaka, mangingisda at kanilang mga pamilya ang nabigyan ng tulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa CARAGA Region kahapon. Mga benepisyaryo sila ng Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and Families. Sa kanyang speech sa Surigao del Sur Sports Complex sa Tandag City, binigyang diin ni Pangulong Marcos na ide-develop niya at tutulungang maging produktibo ang probinsya at ang buong rehiyon, lalo't naapektuhan ito ng nagdaang El Niño.
Hindi, hindi namin nakakalimutan ang ating mga kababayan dito sa Surigao del Sur. Kaya po nandito kami para personal na ipahatid ang tulong mula sa pamahalaan. Ngayon naman ay kailangan natin paghandaan ang tag-ulan na inaasahan magdadala ng higit sa normal na buhos ng ulan sa darating na buwan ng Oktubre. Nais kong malaman ninyo na handa ang pamahalaan kung sakali man mangangailangan tayo ng pondo at mga supply ng pagkain sa oras ng kalamidad.
Bukod sa cash assistance, namahagi rin ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ng mga gamit sa pagsasaka. May mga livelihood starter toolkits din at training mula sa TESDA. Magbibigay din ng ayuda ang DOLE Integrated Livelihood Program, TUPAD at iba pa.
Asahan ninyo na patuloy kaming maghahanap ng katugunan sa mga pagsubok na kinakaharap ng ating bansa at magpapatupad ng mga angkop na programa at patakaran upang matikman naman ninyo ang bunga ng inyong pagsisikap.
Ginhawa ang hatid ng ayuda sa mga residente.
Sobrang laki po ang tulong niya kasi sa time when it comes sa land preparation, yung farm tractor natin, yung isang hektarya, maano lang ng isa't kalahating oras.
Masaya po kami kasi nabigyan kami sa gobyerno ng ganitong pagkakataon. Sana po ipagpatuloy niyo po ang programang RCEP para po sa aming mga makatulong po sa aming mga magsasaka para sa ganun po hindi na kami mahirapan kung saan kami kukuha ng pangbinhi at saka pang abono. Malaking tulong na po yun sa amin.
Samantala, iniulat din ni Pangulo Marcos na 50% ng tapos ang mga pangunahing infrastructure project sa Surigao del Sur. Isusulong din ng Pangulo ang dekalidad na edukasyon at abot-kayang healthcare services sa CARAGA Region.
Sa pagbisita naman ni Pangulong Marcos sa Butuan City sa Agusan del Norte, namahagi rin siya ng tulong sa mga magsasaka, mangingisda at kanilang mga pamilya. Sabi ni President Marcos, ang pagtulong sa mga magsasaka na makabangon mula sa El Nino ay susi sa pagkamit ng isang bagong Pilipinas.
Makakaasa po kayo na magiging kaagapay ninyo ang administrasyong ito upang mabigyan ng katuparan ang inyong mga mithiin at mapaunlad pa lalo ang inyong mga kabuhayan.
Nagpasalamat kang Bongbong Marcos sa iyang pahalipay sa mga mag-uuma. Dako ni nga tabang sa akong pamilya kaning iyang programa nga ihatag niya nga grasya sa amoa.
Nangako ang Pangulo na mararamdaman ng lalawigan ang proyekto ng gobyerno, gaya ng National Rice Program, National Corn Program, High Value Crops Development Program at infrastructure. Target din ni President Marcos na i-develop ang Butuan City para maging sentro ng kalakalan, industriya at pamahala sa CARAGA. Aabot sa halos 160 million pesos ang financial assistance na hinatid ni Pangulong Marcos sa CARAGA Region. Halos 170,000 din na scholars ang mabibigyan ng benepisyo mula sa iba't ibang programa ng Commission on Higher Education. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.